Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata isa, talata isa hanggang labing pito. Ang Ebanghelyong ito ay ang talaan ng mga ninuno ni Hesukristo o talaan ng kanyang angkan na pinanggalingan. At ito ay nahati sa tatlo. At bawat bahagi ay labing apat na saling lahi. Ang unang bahagi ay mula kay Abraham hanggang kay Haring David. At dito nagmula ang mga ninuno ni Jesus. At ang ikalawang bahagi ay mula naman kay Haring David hanggang maging bihag sa Babylonia ang mga taga-Huda. At doon sila naitapon sapagkat sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan at hinayaan sila ng Diyos na masakop ng mga taga-Babylonia. At pagkatapos ang huling bahagi ng talaan ng mga angkan ay ang mga lahi na nanggaling sa pagkakabihag sa Babylonia hanggang sa pagsilang ni Maria kay Hesukristo. At ang ebanghelyong ito ay napakaganda sapagkat sa dami ng pangalan na nakasulat sa talaan na ito, makikita natin ang kasaysayan ng bayang Israel. At sa kasaysayang ito, hindi lahat ng tao rito ay mabuti. Maraming pangalan ang nakasulat dito na nagkasala, mga taong mahihina, mga taong hindi ganap ang pananampalataya sa Diyos, mga taong, mga taong naligaw at hindi sumunod sa tipan. Ngunit may mga tao rin ditong banal, naging tapat sa pagsunod nila sa kalooban ng Diyos. At sa kasaysayang ito ay magkahalo ang kabanalan at kahinaan ng tao. Magkahalo ang dilim at liwanag. At ito ang pinili ng Diyos na maging kasaysayan kung saan ipapanganak ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga ang talaan ng angkan ng ating Panginoong Hesukristo, ang kasaysayan ng bayang Israel, mula kay Abraham hanggang kay Hesukristo, ay maaari nating ihalintulad sa ating mga sariling kasaysayan, sa ating mga sariling buhay. At kailangan nating maging tapat sa ating sarili, na ang ating buhay at ang ating pagkatao ay magkahalong kabanalan at karumihan.
Kalinisan at kasalanan, kahinaan at pagiging tapat, dilim at liwanag. Ngunit ngayon sa pag-aantay natin sa kapanganakan ng Panginoon sa panahong ito ng Adbyento, tayo ngayon ay nagsusumamo sa Panginoon. Maaari nating sabihin sa Kanya, ako ay katulad ng kasaysayan ng bayang Israel, kung saan pinili mong ipanganak. At nawa sa panahon na ito ng Adbyento, ako ay iyong ihanda. Ako ay iyong gawing karapat-dapat. Bagamat ako'y magkahalong liwanag at dilim, ako ay magkahalong kabanalan at kasalanan. Panginoon, inaanyayahan kitang ipanganak sa aking buhay. Kaya nga, itong talaan ng kasaysayan ito, sa bandang huli, kung ating lalagumin, ay talaan ng kasaysayan ng pagliligtas ng Panginoon. Ito ang tinatawag nating kasaysayan ng kaligtasan. At sa kaligtasan na iniaalay ng Panginoon sa talaan ng angkan ni Hesukristo, ang kaligtasan na ito ay ipinapanganak din sa bawat isa sa atin ngayon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.